Ayan, good morning guys. Atin tayo ng birthday ni kapatid. Ayan, yung nakapula doon sa loob. Ilapit natin. 63 birthday ng aking kapatid na babae. Ito sa bahay nila. Isang simpleng selebrasyon lang po. Mga kaibigan, kasama sa RIC, kapitbahay. Kita nyo.
Apo, yaman mi, iti pamilya na kinabi, asawa, tubing, sa makasawa na iti una, awatin mi ka siyempre, may sa nga aya, ada pa ka may maysa. Pay ti kanyang maysa kada kami apo, agyaman kami. Makipagragsak kami kenkuana, kanudanan na iti dakkel nga banag, Apo, iti panagpasangay na. Ket makita na unay nga nagimbag ka nga saan ka nagkurang, saan ka nga nagkurang kenkuana, Apo. Ket ragsaken nila unay, iti adda iti dagundaway. Ket agtultuloy kuma, Apo, iti ina nga mangtarabay kenkuana, inggana kadagiti amin nga tawtaw na. Yaman kami Diyos, ket makipagragsak kami. Iti na Apo, ket bumati kami. Uray pay ti daytoy, Apo, nga handana nga pakita, Apo, nga una ket kami.
Ayan, ang nag-ano sa panalangin ay ang aming bunso na pastor, Pastor Elmer Salvatierra.
Daytoy, ito nagpinagkakuan na daytoy na Apo, mga daytoy, Apo, balin nga dito ti bagimi, Apo, iti daytoy makan.
Siyang nanguna sa panalangin.
Yaman kami, makipagragsak kami. Amen, amen.
Ayan, tapos na. Ayan. Ang sumunod dyan, dahil natapos ng kantahan is eating time na guys. Ay, merienda pala, merienda time. Ayan.
Pwede ka mo, di ka sa kailangan, di ka naman.
<laughs> Kasama ng inyong lingkod, Manong Lakay Assorted Vlog. Makikimerienda po tayo. <laughs> Ayan. Kita nyo.
Yung mga dumalo, mga kabarangay, kapitbahay. Yan. Kami-kami lang guys. Isang simpleng selebrasyon yan. Dito sa kanilang tahanan. Jocelyn Sabatin. Isa ng biyudo. Kita nyo.
Carbon.
Yan.
Carbonara.
<laughs> Ang aking kapatid. Oh. Isang magandang umaga. <laughs>
Pagpagamanan kin antay.
Kita nyo. Makita nyo ang ano.
Ay, man ngay. Ha? Oh, bagan.
Ayan.
Ay na.
Isang happy birthday ang aking pagbati mula sa inyong lingkod, Manong Lakay Assorted Vlog. Ayan.
Season.
63 birthday ng aking kapatid.
Awan, agdadjot ka ta nagdakkel ti utang dati ko, Ameriko. Milyon.
Ayan guys, hanggang dito na lang ang ating maikling close-up video sa ating
Labayagan ako, ano, di ba gidan?
kapitbahay, kapatid na nag-birthday. Nagdadaos ng kanyang birthday ngayong araw na ito.
Di pa di kanya.
Pa-support, pa-subscribe, pakipindot ang notification bell, paki-share na rin para updated kayo sa mga marami ko pang videos na i-upload. Sana panoorin nyo ng may ngiti. Ayan. Mag-comment na rin kayo kung hanggang saan ang inaabot ng ating video para malaman ko. Salamat. Magandang tanghali. Bye-bye.